Okay.
Kain na, Jenny. Jenny, kain ka na. Sarap yan. Luto ni Kuya. Bunso.
Oo nga. Miss Jenny! Ay, Miss Jenny, ha? Pwede po ba magpa-picture? Idol na idol po kasi kita eh. Tsaka gusto ko rin po maging cheerleader katulad niyo. Please, sige na po.
Wow, my fans. Fan, singular.
Ay, grabe ka talaga, Kiko. Eh, gano'n naman talaga sabi nila kapag mahusay ka ng sumayaw tapos maganda at mabait ka pa, magkakaroon ka talaga ng fans, hindi singular.
Fan, singular.
Subukan mo maging mabait na magka-fan ka. O sige na, pwede pa. Picture daw, Christine. Asa ka? Ba't ako? Eh, ikaw yung nakita ko eh. Sige na, please. Para kay ate. Thank you. Sige, 1, 2, 3, smile. Sige na, kuya, please. Ako na gagawa lahat. Ako na maglilinis ng bahay, ako na magluluto, ako na maglalaba, maghugas ng pinggan, lahat ng gusto mo gagawin ko. Kahit isang buong linggo pa yun, kuya, basta please, bilhan mo na ako ng bagong cellphone. Sige na, sige na, sige na.
Wala nga akong pera eh.
Lagi ko naman walang pera, kuya eh. Paano na yung bago kong cellphone?
Eh, sino ba naman kasi nagsabing ilagay mo sa bulsa mo yung cellphone mo habang sumasayaw? Sira tuloy.
Sabi ko sa'yo, hindi ko naman nilagay sa bulsa eh. Aksidente naman yung nangyari, kuya. Hindi ko naman, siyempre ayoko naman masira yung cellphone ko. No? Aksidente lang yun. Kaya sige na, bili mo na ako. Sige na.
Ay nako, kulit mo. O sige, pero ito ah, pag naipanalo mo yung cheer dance sa regional, ibibili kita, matahimik ka lang.
Bibili mo ko ng cellphone?
Oo na.
Oh, ano masaya yan? Hoy! Ito mas masaya.
Tay.
Makabukas ako. Yan o.
Wow, Tay! Ang sarap naman yan.
Oh. Naks. Paapol oh. Ha? <laughs> Asan na yung lumpia?
Meron na tayong lumpia, Tay. Alam mo naman nagiging tayo ng lumpia eh. Tay, laban mo naman yung Ito si Kuya, para naman mabili na ako ng cellphone.
Papabiling cellphone tayo.
Sige na, Tay. Ay, naku, hayaan mo tayo. Kuya, isang taon na lang to, gagraduate na ako. At kapag nangyari yon, kayong dalawa, ano na ikaw, kuya? Hindi ka na magre-repair ng mga cellphone, kuya, dahil magiging taga-repair ka na ng mga sasakyan, o, di ba? Na-promote ka instant. At ikaw naman, pogi kong
Talaga?
Ano?
tatay, hindi ka na magiging barangay tanod dahil magiging security guard ka na, o, di ba? Gusto niyo yun, di ba? Gusto niyo yun, di ba?
Hoy, shh! Anak, gabi na. Huwag na kasi masyado maingay ha. Baka akalain ng mga kapitbahay natin eh, may mga lasinggero dito sa bahay natin.
Eh, grabe ka naman, te. Nagsasaya lang naman tayo dito, oh.
Tao po.
Oh, mga klase mo. Tuloy kayo, tuloy kayo.
Magandang gabi po.
Sige, sige, pasok, pasok. Bunso, oh, mga klase mo, oh. Sige lang, upo lang kayo, upo lang kayo.
Jenny.
May counting contribution po kaming mga cheerleaders. Kami na po muna yung dumadalaw kasi masyado kaming marami pagsabay-sabay. Sa susunod na lang daw po yung iba dadalaw.
Ito naman po yung para sa amin.
Ito pa po.
Naku, salamat ah. Maraming maraming salamat. <laughs> Malaking tulong to, malaking tulong to kasi walang trabaho ako ngayon eh. Yung tatay lang namin nagtatrabaho. Pakisabi sa mga kaeskwela nyo, marami rin salamat ah. Huwag kayong mag-alala. Malapit nang gumaling si Jenny. Babawi siya sa inyo, ha? Salamat.
Ang galing mo dyan, Jenny. Ang galing mo, oh.
Ay, ito na yun. Ito yung favorite Baron, no?
Ito na yun. Ayan na, Baron. Magsalita ka naman. Ang galing-galing na nga ni Jenny dyan, oh. Ayan, oh.
Yan, tapos maalala ko pa after niyan.
Oo. Ang galing mo dyan, Jenny.
Ang ganda talaga ng form niya.
Teka.
Oo. Ang taas na ng taas, oh.
Ayan na yun.
Ang ganda ng form.
Ito na. Yung after nun, yung pyramid. Yung di natin alam kung tatawa tayo.
Hmm.
Oo.
<laughs> Jenny, alam mo yan, ha? Alam mo yung gagawin mo.
O yung nagpa-picture na sa kanya, sa atin hindi.
Oo. Hindi.
May fun daw. May fun.
Fan. Singular yun.
Singular <laughs>
<laughs>